Pag daytime kayo, marami rin mumu sa Diplomat. <laughs> Ito na, kakanan tayo dito. Papuntang grotto. Ang tawag dun sa grotto na yun?
Lourdes Grotto.
Lourdes Grotto. Saka yung Eco Park?
Uh, Bamboo Eco Park.
Bamboo Eco Park. Yung Bamboo Eco Park. Wow. Puro kawayan. Kawayan dito, kawayan doon. Galing, ganda. Ganda ng lugar. Ito yung Archangels Gardens. Ayan. Ito tayo ngayon sa Eco Park, sa may Lourdes Grotto. Ayan o. Okay, here in Baguio City. Sa Session Road, sa Baguio City. Napakita ko sa inyo yung downtown Baguio City, ano? Papuntang grotto. Ang tawag dun sa grotto na yun?
Lourdes Grotto.
Lourdes Grotto. Saka yung Eco Park?
Uh, Bamboo Eco Park.
Bamboo Eco Park. Yung Bamboo Eco Park. Kahit paano, mas may disiplina ang mga motorista rito kaysa sa, uh, sa Metro Manila.
Oh.
Pati mga pedestrian. <laughs> Hindi pwedeng tumawid ng walang tawiran. Ano, pa, paahon na. Paahon. Ahon. Bisita ko, alaga ko. Ah, doon naka-deploy nga pulis at ah.
Adu sir, nanayon nga adu dito ado.
Meron bang ano ngayon, may event?
Wala naman, sir.
Hmm. Parang ano lang, they beef up security, no?
Mm.
Pero tama yun. Para kung may loko-lokong gagawa ng kalokohan. This is Baguio City today. Ayan, ah. May mga kababayan natin na nasa ibang bansa, oh. Uh, bago sa yung umuwi, pwede kayo dumaan ng Baguio. <laughs> Ah, ito ang Baguio City ngayon. Siyempre sa Baguio City maraming bundok. Uh, maraming ahon sa mga gustong magbike. Di pa ako nakakaahon dito ng magbike eh. Uh, one day may isang aldaw siguro. Agbike manipod jay Manila to Baguio. Ay sus apo, nakabambanugan. <laughs> Ang tawag nila dyan, one shot. <laughs> One shot nga bike. Baka ma one shot ka mo di hospital.
Ayun lang.
<laughs> Ano na naman yan, hinay-hinay lang. Pero grabe. Uh, hanga ako doon sa mga nagbabike, uh, umaha, umaahon from Manila eh. Ayan ah. Napakita ko sa inyo ang uh, flow ng traffic sa Baguio City. Eh, well, uh, compared naman sa Metro Manila, no? Mas okay naman dito ang uh, traffic flow. Sa Manila, kapag nagka-traffic-traffic na, traffic-traffic na talaga. Ah, yan ang Baguio City ngayon. Op. Op. Pagpatanghali na ho, eh, parang ano na, painit na ng painit. Godspeed.
Okay. Oh, ito yung sinasabi ni John Madrigal, oh. Wooden Lodge. Here, dito siya nakabilet ng ano eh. Sabi niya, the cheapest. Gusto mo ng mas murang uh, matutuluyan. Yun, Wooden Lodge. Yan na, John Madrigal. Nakita ko na yung Wooden Lodge mo. Ito marami rin dito, oh. Ito na, ito na yun, oh. Right.
Yan yung one, sir.
Oh, ito yung Lourdes Grotto.
Ah, Lourdes Grotto.
<laughs> This is Lourdes daw. <laughs> Uh, actually, ito yung papuntang ano, no? Papuntang Diplomat.
Oh, sir. Diretso yan.
<laughs> Yeah, ito yung papuntang Diplomat Hotel na pinuntahan natin last time. <laughs> Pero pag uh, araw, open din sila, no?
Oh, sir.
Pag daytime kayo, marami rin mumu sa Diplomat. <laughs> Ito na, kakanan tayo dito. Eco Park. Ah, talagang paakyat siya. Yun pala yun. Ayan ah. At least alam nyo na yung
Hindi, sir, idadrop ko kayo dyan kasi dyan yung entrance, eh.
yun yung ah, okay.
Entrance.
Ito na entrance.
Ito lang, sir.
Mayroon silang entrance fee.
Meron, sir.
Mga magkano ngayon?
Isang daan yata.
Ah, one hundred mo.
Drop lang, sir.
Drop lang nga po. Drop ka magna.
Ayan. Andyan lang, sir.
Ah, I see. Oo. Sige po, salamat. Okay, wel- welcome to Mirador Heritage and Eco Spirituality Park. Ito yung mapa na eh. Ito raw yung mapa. Kailangan alam kung anong gagawin. Inside the Eco Park. Okay, ito. Serious? Saan tayo ngayon? Dito tayo ngayon sa may Mirador Heritage and Eco Spirituality Park. Ayan, dito po sa Baguio City. Alright? Pasukin na natin.
Welcome, Mirador Heritage and Eco-Spirituality Park. Now we can go home. <laughs> Nakarating na. <laughs> Mukhang malayo-layo yung akyatan to, mataas-taas to. Ito, doon muna dumaan sa kabila. But ito yung, kilala niyo ba itong halaman na to? Sabi nito Roy, halaman na to na napatakan ng dugo ni Jesus Christ. Wow. So, sa palagay, ano bang pangalan nun? Yun, sagutin niyo yan ha. Comment kayo sa baba ha. Okay? Alright. So, here. Let's go. Siyempre, sa Baguio City, hindi nawawala yung sunflower. Ayan, diba? Ang sunflower daw ay sumusunod sa sikat ng araw. Kung saan ang araw, direksyon. Pero bakit yung iba nakatalikod? Ito nakaharap dito. Ayun. Oh, merong, merong ano oh. Ayan, nice. Oh, tingnan mo yan. Oh. Sinisipsip niya yung nectar ng sunflower. Oh. Oh, diba? Pero makulimlim kasi ngayon eh. Walang araw kaya nalilito yung mga sunflower saan haharap. Dito o doon. Dito o doon. Okay, let's go. Tabi-tabi po. Kayo kayo, madadayo ako. This is uh, Mirador Arish Arashiyama Bamboo Grove.
May bagyo. May bagyo na ngayon. Kaya punta kami bagyo. Alis na sila eh.
Wow. Puro kawayan. Kawayan dito, kawayan doon. Galing, ganda. Ganda ng lugar.
Daming kawayan. Bamboo Grove, no?
Reminds me of Banahaw.
Yeah. Where to? Archangel's Gardens. Oh, dito daw eh. Archangel's Gardens. Let's see. Dito pa rin tayo sa may um, um, Bamboo Mangrove Eco Park sa Baguio City. Makulimlim, medyo maambon na. Tingnan natin yung Gardens, Archangel's Garden. Ito yung Archangel's Gardens. Ayan.
Tingin tayo dyan sa E, F, ay sa E.
This is it. Akyat tayo rito. Alright. Okay. Oh. Uh, Guardian of Saint Michael, the Archangel. Nice. Oh, Saint Michael, halika rito. Meeting tayo. <laughs> Uh, ganda. Oh, what's that? Uh, it's a cave inside. Pwede bang silipin yung cave na yan? Tingnan ko nga yung cave na yan. Oh, hanggang dyan lang ba yung cave? Hanggang dito lang. Kayo, kayo. Ba't tayo? Uh, bibisita lang po. Galing. Another garden here. Oh.
It's uh, Archangel Raphael Garden. Angel. Ito yung sa Archangel's Gardens. Ito kay Saint Gabriel. Hmm. Ito, Saint Gabriel Archangel Garden. Okay. Where else? Are we going up or what? Ito yung Archangel's Gardens. Ito sa may Eco Park. Oh, dadalaw lang po. Oh. What? Yeah. Hi! Kumusta na po kayo? Hello. Okay. Okay na tayo.
She was standing there, you know, in between the...
Yeah. Because it is Mirador Peace Memorial.
Ay, oo nga, no? Oh my God.
<laughs> Tuloy na po kami rito. Hindi na po dyan. Salamat po.
Hindi na po kami papasok dyan.
Opo, baka makagulo lang po kami.
Great day po.
Have a great day.
Earlier that day.
Akyat tayo rito. San Michael nag-invite. Go!
Saint Francis of Assisi! Yay! <laughs> Saint Therese of the Child Jesus. Saint Benedict. Saint John. Alright. Saan tayo ngayon? Dito tayo ngayon sa may uh, Baguio City. Yan, sa kanilang Baguio Cathedral. Ang ganda, di ba? Tingnan natin sa loob. Ito yan, pasukin natin. This Baguio Cathedral. Lapit tayo sa pinaka-altar ng Baguio Cathedral.
Ito po yun. Sa loob tayo mismo ng uh, Baguio Cathedral.